Alas siyete diyes ng gabi kagabi, July eleven, makikita ang pagdaan ng truck na ito sa kahabaan ng Marcos Highway sa Barangay Poblacion, Tuba, Benguet. Maya-maya, nasagi nito ang likurang bahagi ng isang jeep na dumadaan din sa kalsada bago ito sumalpok sa pader. Sa lakas ng pagbangga, nagkalat sa kalsada ang mga lamang gulay ng truck. Isa sa mga nakasaksi rito ang security guard na si Shirley.
Nasa loob po ako ng guardhouse namin, sir. Tapos narinig ko po na may lumagabog na parang pababa, kaya lumabas ako, sir. Tapos nung pagkakita ko po, bumangga na po yung truck dito, sir.
Agad naman itong tumawag ng tulong sa mga otoridad. Ayon sa trenta anyos na driver ng truck na tumanggi nang humarap sa kamera, nakaparada raw ang kanyang truck habang inililipat ang mga laman nitong gulay sa isang truck na bibiyahe sa Cavite nang maganap ang insidente.
Habang nagre-lift kami, nakakalso naman kompleto. Mm. Siguro nabawasan ang bigat niya. Tapos basa, dumulas yung kalso. Kaya nag-abante.
Dahil dito, nagtamo ng minor injury ang kinse anyos at twenty-nine anyos na mga lalaking helper nang mahulog ang mga ito sa pag-usad ng truck. Idineklara namang dead on arrival ang kwarenta y kwatro anyos na driver na tumulong din noon sa paglilipat ng mga gulay matapos magtamo ito ng malubhang mga sugat sa katawan.
Sabi ko, pasensya, wala namang may gusto nang nangyari.
Pansamantalang idinitine ang driver sa selda ng Tuba Municipal Police Station habang inaantay pa ang desisyon ng pamilya ng mga biktima kung magsasampa ang mga ito ng reklamo o idadaan na lang ito sa areglo. Ang ibang nagkalat na gulay pinagtulungang pulutin para mailipat sa truck at madala ang mga ito sa buyer na nag-aantay sa Cavite. Wala pang pahayag ang mga pulis sa nasabing insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.